Good morning. Update ko kayo sa ano ko, sa mais na tanim ko. Ano, ayan na guys. Nung ano yan, May 14 ko ano, eh ano, ano ba yan? March pala, March 14 na itanim to. Ilan araw pa lang to. Wala pang isang buwan. Ayan. Yan na siya. Medyo okay na. Ayan o. Wala, parang ano pa yung in-spray ko eh. Nagka-spray ko lang yan. Ilan araw pa lang. Ka-spray pa lang ng ano. Pumatay damo. Ayan, guys. Yan. Yan na ngayon. Doon naman kay Bayaw Kuling yun. At saka kay Bayaw Kapitan. Ito naman sa kabila. Si Bayaw ano yan. Ayan guys, ito na yung mais. Ayan pa lang siya. Oh. Ayan guys. Kumusta kayong lahat? At yung mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe my YouTube channel. <clears throat> At paki-share na rin at paki-like <clears throat> and pakipindot na rin yung notification bell para updated kayo sa aking mga video guys. <clears throat> Yan. Dito ako ngayon sa maisan ko. Pero ano ko, namasyal. Inunahan ko ba yung pinuntahan ko muna para i-check ba. Ayan, yan guys. Oh. Ayan pa lang siya guys. Ayan. Mainit ngayon. Itong araw na ito. Ano, may araw na. Tagal ng ano yan eh, na walang araw. Ayan guys. Yung ano, at kumusta kayong lahat. At sana panoorin nyo ang mga video ko guys. At magandang umaga sa inyo lahat. At sige na guys, see you next video. Bye bye.